pagpuguri. Umawit sa kagalapan ang lahat ng mga bansa. Si Yahweh ay pagpulihan pag ikulat siyang kusa. Lumapit sa presensya niya at umawit na may luwa. O si Yahweh ay ating Diyos, ito'y dapat na malaman. Tayo'y kanya, kanyang lahat, tayo lahat na nilala. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa kanyang kawo. Pumasok sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwa. Umaawit na pupulit Purihin ang ala niya at siya'y masakamatan. Napakabuti ni Yahweh, pag patibig niya'y walang hanggang. salamat na naman sa mga oras na ito. Maraming salamat po dahil ito ang siyang patuloy na nagingat naman sa bawat usawin naman. At maraming salamat din po sa iyong salita na patuloy niyo po, ginilalagay sa puso't isipan mo. Sa Nangang po, patuloy niyo po ito itatak sa aming buhay ama. at nandang payna na, na magamit namin sa pang-araw-araw ng aming buhay naman. sa araw-araw ng ating buhay. Ito lang po ang aming sakot na sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. so, tayo po ay awit sa Panginoon. Handa na po ba tayo? Amen. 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 <laughs> amen. <laughs> amen. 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 amen.